Sinaktan mo ako, iniwan, at pinaiyak mo ako lalo. Sinira at winasak mo ang puso ko na walang ibang ginawa kundi ang mahalin ka nito. Hindi ka pa nakontento. Ako'y tinaboy mo na parang walang kwentang tao. Ganun na lang ba lahat ng yun? Matapos kong ibigay lahat sa'yo, ginawa kitang mundo ko, pinahalagahan at iningatan ka ng husto. At matapos kitang mahalin at intindihin, gaganituhin mo lang pala ako. Balewala na parang basahan na kapag nagsawa ka na, itatapon mo na lang ako bigla. Akala ko matino ka. Akala ko hindi ka katulad ng iba. Akala ko ibang-iba ka. Pero lahat ng yun ay maling akala. Hindi ako magiging ganito kung hindi mo ako ginawang gago. Hindi ako magiging ganito kung hindi mo ako pinagmumukhang tanga. Sana pala hindi na kita minahal. Kung alam ko lang na ikaw ay isang hangal. At ngayong masaya ka na, dahil sa wakas ako'y napasuko mo na. Masaya ka, kahit alam mong ako'y nagdurusa, nasasaktan, at lumuluha. Dahil mas pinili mo akong saktan kaysa ipaglaban. Binuo kita, pero sinira mo ako. Habang nabubuo ka, ako naman yung pinasuko mo.